Yan, muling baba na naman ulit tayo sa ilalim ng dagat. Panibagong pakikipagsapalaran naman. At ito ang una kong makikita ay swerteng tatamaan itong aking pana na walang sima. At ito, isang kanuping. Sapul kang kanuping ka. Malaki-laki si kanuping. Masibad ito sa kawil, lalo na sa ngayon at season. Season o pagkawil, pagkitang. Kagandahan ito ngayon. Malalaki na. Pero sa aming pagpana, mahina yan. Di namin gaanong makita yan at siya ang naabot lang ng liwanag. At ito pa, pangalawa. Ano kaya ito nasa ilalim na ito? Ay solid. Sipat, sapul kang solid ka. Ayan. Tinamaan ka ngayon, solid ka. Pinasuot mo pa ako sa malaking bato. Ayan, dampot ka uli. At ito pa, meron pa isa. Sipat, sapul ka. Ay, tinamaan pa yung bato. Sala. Swerte mo naman, nakatakas ka. At ito, dungis. Sapul kang dungis ka. Ayun, nagitik pa yata. Ayun, nakasingit pa yung pana ko, kaya di ko mahila. Ayun. No. Medyo nagitik lang siya, hindi napuruhan. Kumbaga ay nabungaw. Sana maraming laman itong bahura na ito at ang ganda ng bato. At ito, dungis pa uli. Sipat. Sapul kang dungis ka uli. Ayan. Yan na yata ang sinasabing tunay na gitik. Oy, sabi ko na. Nasintro. Sigurado masaya na naman yung mabibigyan ko nito bukas ng pang-ulam. Yung mga nagsasalubong dyan sa tabi, abangan nyo na ako at bibigyan ako ng pang-ulam. At ito, ano pa kaya ito? Ay, may maliit na umang naglalakad. Ayun, may solid uli. Yari ka sa akin, solid ka, sapul ka. Tinamaan si solid. Bakit nag-iisa ka dyan? Ang lungkot mo, tuloy natagpuan kita. Wala kang kasama.
Sayang, kung may kasama ka, nakuha ko rin sana. Ay, buray ni apo niya. Pating. Kakagulat kang pating ka, ay, kunuton ta ka. Sige, videohan kita. Oh, may kinapitan ka pa ng isang kini. Ay, nakakagulat kang maigi. Kala ko, kakainin mo na ako. Mahirapan ka sa akin maglumod, ang laki ko. Oh, nawara na lugod siya. Oh, ito na lang, dungis. Ito na lang ang papanain ko. Sipat, sapul kang dungis ka. Ayun, nagitik uli. Malalaki ang dungis dito sa lugar na ito. Asa na, pakita na kayo sa akin. Kinakati na yung kamay ko para magpana. Ayun, may natagpuan uli ako, isang samaral. Yari kan samaral ka, tinamaan ka. At nagitik pa, may tawad pang gitik. Nasaan ang kasama mo? Alam ko, may kasama ka, hindi ka mawawala ng kasama. Pag mga ganitong isda, kaya nagrupo. At ayun, sinasabi ko na. Makikita ko ang kasama mo. Ayun, ganda ng pagkakasandal sa ilalim ng butas. Sipat, sapul ka uli. Kaya lang hindi siya nagitik. Pero okay na yan, at least tinamaan. Magandang pambinta ito. 130 ang kilo. Kung tawagin ito sa amin ay isdang bato. At ito pa, dungis pa uli. Sapul kang dungis ka. Maraming dungis sa lugar na ito. Bihira ko kaya ito puntahan, bahura na ito. Kaya napapahingahan siya. Kaya marami siyang kasama. Sana matyaga-tiyaga tayo langoy. At ito, dalagang bundok, sapul ka, nagkaurtal na pati ako. Siya na yan. Tinamaan si dalagang bundok. Yan, dampot ka sa akin.
Ibang klase itong ano ko, camera, nabago-bago ang kulay. Siguro sa katagalan na. At ito, may isang puti na surahan. Papalabasin ko. Uy, nasaan na yun? Ikutan ko sa kabila kung saan nagpunta. Nasaan ka na? Andito ako sa kabila. Oh, mayo baga, oh, nawala. Ay, may kalukuhan ka. Wala na. At yun, na lang nagpakita. Sandalagang bundok. Dalagang bundok na pati. Dalagang bukid. Ayan, tinamaan ka. Malalapad ang dalagang bukid dito. Suswertihin man yata ako ngayong gabi. Sana nga, laging swerte. At ang lawak ng malas-malas ko sa paglaot. Ngayon yata ako suswertihin na. Itong mga nakaraan, mahina ang kita ko. Sa bagay, wag lang pipikit, laging may kita. At ito, dalagang bukid uli. Sipatin kitang maigi. Sapul ka. Ayun, nagitik nga. Oh, wala nang kapalag-palag. Uy, gumalaw ka. Gumalaw nga, yung bunganga naman ang ginagalaw. Hindi yung katawan. Paano? Nagitik. <laughs> Masarap ka sanang iulam. Kaya lang, mahal ka ngayon sa panahon ngayon. At ito, meron pa. Aba, grupo ngayon ng dalagang bukid ah. Sipat, sapul ka. Ayun. Nagsuot pa. Ayan, kuha din kita. May tama ka na ng pana, masuot ka pa ng maayos. Porque walang sima yung pana ko. Tinamaan siya sa gitna. Oh, aba, ayaw pa magpahawak. Magpahawak ka na. Sige, tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy para makirita na yan. Sabi nga ng mga matatanda, pag may tiyaga, may nilaga. Hanggang dito na lang po ang aking pagbibidyo sa ilalim ng dagat at maraming salamat po sa inyong panonood.